Galang-gala ang mga person kahit umaambon. Kaya naman ayan, hello mga kumarites, this is Mommy Loy with another mini vlog. Paskong Pasko nga ngayong araw pero medyo maambon ang panahon. Sobrang nakakainip nga sa bahay at wala din naman ako napuntahan, maghapon nga lang ako sa bahay. Syempre kachat ko nga si kumarites kong kapatid, kaya naman sabi niya ay kung meron nga daw kaming pupuntahan. Kaya naman nagkayakagan nga kami sana sa illumination at dun nga sana kami pupunta. At bago nga yan, gumamit nga muna ako nitong Abony Lotion na lagi kong ginagamit. At itong pabango na Encanto Shine na palagi kong ino-order dun sa katrabaho ko.
Ko.
Murang-mura nga lang yan at long lasting nga din ang amoy. Syempre, link sa comment section. Maya-maya nga ay dumating na nga itong aking mag-ama at meron nga mga dalang ulam. Galing nga pala sila doon sa aking biyanan at itong aking anak ay doon nga namasko. Dami nga padalang ulam ng inay kaya naman ayan, madami nga tayong iiinit na ulam. Meron nga kilawin na labanos, merong sinigang na salmon, may isang buong manok na lechon at meron ding suman at meron nga din palang ube. At pagkatapos nga niya na itong aking anak ay binibigay nga sa akin yung pera niya, bilangin ko nga daw kung magkano yung napamaskuhan niya. Dahil ewan ko ba, yung anak kong yan ay walang katiwa-tiwala sa pera pagka yung ama ang maghahawak. Paano hindi, eh kinukuha nga yung pera niya kapag ka nga hindi niya alam.
Nagpabilang sa akin ng pera. <laughs> Napamaskuhan niya. O ayan, ito yung napamaskuhan ng aking anak. Dalawang libo, galing daw kay Nong Nong J R niya to, isang libo. Meron pa siya doon na three hundred, tapos meron pang sa, galing sa Tito Dawin niya. Ayaw ipahawak sa kanyang papa dahil walang tiwala yun sa kanyang papa. <laughs> Minsan kasi kinukuha ng papa niya yung pera niya, kaya sa akin pinapatago yung kanyang pera. Tapos, meron tayong Sharon. Ba talaga mga kumarites kapag may mabait kang biyanan, promise. Yan, padala galing sa kabila, Sharon. Ito <laughs> yung cake galing sa pamangkin ko. Birthday nun ngayon. Tapos ito, suman, galing din sa kabila. Tapos may lechong manok. Bigay nung pinsan ng asawa ko. Tapos may sinigang na hindi ko alam, parang miso to, sinigang sa miso. Ulam, tapos ito, ube, in-order ng asawa ko, hindi ko alam kung saan in-order. Bigyan ko daw si kuya, si ate, tsaka si mama, limang pirasong ube. So, yun lang. Tapos meron pang ano doon, yung kilawin na labanos. Yun yung paborito ko. So, yun lang guys. Paalis kami at samahan niyo kami kung saan kami pupunta.
At ako'y lobat.
Magbablog ako mamaya. Mag-charge ka na. Ayun lang.
Nas
At ayan, bago nga kami umalis, ay pinakain ko nga muna itong aking darling at naku, magmumuryot yan kapag kagutom. Nagda-diet daw siya pero wag kat maya-maya ay gutom na uli yan. At ayan, nagluto nga pala si Mudra ng carbonara. Bakit nga ganun ano kapag ka marami ka nakikitang pagkain ay hindi ka naman makakain? At ayan yung labanos inulam na nga ng aking asawa, sabi ko nga ay tirhan nga ako. At itong mga suman naman ay binigyan ko nga si Mudra dahil ito nga lang yung pwede sa kanya dahil hindi nga nga masyadong matamis yan. At ayan, binigyan ko nga rin si Mudra nitong ube para nga meron din siya makain. Hindi rin naman ganong katamisan yan. Tas ayan, maya-maya ay dumating na nga din itong mag-ina. Yan nga pala yung nag-iisa kong kapatid na babae at ang kasama nga lang niya ay itong kanyang panganay na anak. At may bigay pa nga kay Mudra Kels na flowers. Alam nyo ba na yung pamangkin kong yan ay napaka-talented at siya nga ang gumawa nitong bouquet na bulaklak na ito. At kung gusto nyo nga makita yung mga arts and crafts niya ay ito nga yung kanyang page. At kung gusto nyo nga ding umorder ng mga ganyan ay mag-message nga lang kayo dyan sa page na yan. At ayan, sa murang edad niya ay nakakapag-business na nga siya ng mga ganito. O diba, ang ganda. Sa susunod nga magpapagawa nga din ako ng ganyan pero pera ang nakalagay, charis. At bago nga kami umalis ay kumain nga muna sila para hindi na nga kami magutom. Ako nga ay hindi na nga rin kumain dahil nga nagda-diet tayo. Joke ba yun? Joke lang talaga yun dahil mamaya pag uwi ay kakain ako. Wala lang din talaga at nagkayakagan nga lang din talaga kaming gumala ngayong Pasko. Sinama na nga namin si Mudra dahil nga walang maiiwan sa bahay. Backride nga muna kami dito ng aking anak sa likod ng aking darling dahil sina ate na nga yung nasa loob. Ang mga kuya ko naman ay wala nga sa bahay dahil nga nasa Tiaong sila. Pero sa totoo lang ay talaga namang nakakainip nga din sa bahay, lalo na kapag ka nakahiga ka laang. Sa totoo lang ay nako, tamad na tamad pa rin ako maglinis ng bahay ngayon. May inaantay pa kasi ako mga parcel na lalagyan ko ng mga dagmang namin sa bahay. Umorder nga pala ako ng anim na storage box para nga meron akong paglagyan ng mga damit namin. Ang inorder ko nga palang storage box ay yung pwedeng ilagay sa ilalim ng kama. At habang hindi pa nga ako nakakabili ng cabinet ay doon ko nga muna ilalagay yung aming mga dagmang sa bahay. Dahil sa totoo lang hindi ko na alam kung saan ilalagay pa ang mga kalat namin. Fast forward na nga tayo mga kumarites, dumaan nga kami sa Illumination, yun nga lang ay sarado. Ewan ko ba kung kailan Paskong Pasko isa ka sila nagsarado. Alam naman nilang madaming mamamasyal ngayon dahil Pasko. At wala na nga kaming no choice at dito na nga lang kami nagpunta sa Paseo. Dahil sabi ko nga wala namang ibang pasyalan dito kundi ito tsaka sa Sampaloc Lake. In fairness nga kahit nga medyo maambon ngayon ay madami nga ding tao. Dito nga muna kami tumambay sa may harap ng Belen dahil yung asawa ko nga ay nagpaparada ng aming Mercedes-Benz. At habang nag-aantay nga kami dito at ayan, video-video muna at saka kuha na ng picture. At ngayon ko lang din naalala na wala pala akong kakuha-kuha na picture kahit isa. Nakalimutan ko na nga kumuha ng picture dahil ayan, busy-busy nga tayo sa pagbibideo. Hindi tuloy ako nakapag-O O T D sa inyo, charis. At habang nag-aantay nga kami dito sa aking asawa, ayan, nagmamaganda muna ako din eh. Nagsapatos pa man din ako na puti ano, pero yung pupuntahan nga namin ay maputik. Malay ko ba na maputik doon? Sana hindi na lang ako nagsapatos. Kaya naman ayan, sigurado bukas for dala ba tayo ng sapatos. Dumating na nga pala yung aking asawa at pinarada na nga yung aming Mercedes-Benz. Ngayon nga lang ulit ako dito nakapunta sa Paseo at meron na nga pala ditong peryahan. Akala ko talaga may entrance dito, wala palang entrance. Doon kasi sa Illumination, ng pagkakaalam ko, merong entrance fee doon. Dati kasi nung nakaraang taon ay puro pailaw nga lang dito sa Paseo. Ngayon nga ay may mga peryahan na. Na mga oras lang ito hindi pa nga umaambon. Nakakatuwa din talaga dahil ngayon nga lang ulit ako nakapasok sa peryahan. Sobrang tagal na panahon na din talaga nung huling nakapunta ako dito. At hindi pa rin talaga nagbabago itong peryahan at napakakulay pa rin. Pagkapasok nga namin dito ay hindi nga namin alam kung saan kami pupunta. Nag-ikot-ikot Ikot nga lang muna kami at nagtingin-tingin kung ano magandang puntahan. Marami nga din pala ako nakikita mga rides dito. Pero yung iba nga ay nakakatakot na rin sakyan dahil nga sa mga nababalitaan natin sa T V. Maya-maya nga din ay itong asawa ko nga ay nakakita nitong mga binabaril na pellet gun dito. Kaya naman dito siya nagpunta. Wala nga daw siyang barya kaya naman sa akin pa humingi ng pambayad. Diyos ko po, Mayo. Pero in fairness naman, sa dami-dami ng kanyang mga bala ay talaga namang kukunti lang ang hindi tumama. Kita nyo naman at napakagaling ng sumipat. Lahat nga ng lobo ay tumutumba. Pa nga siya na kontento niyan at bumili pa nga ulit ng bala. Ang bayad nga pala dito ay twenty-five pesos pero ang bala nga ay dose piraso lang. At ito nga ang aking asawa ay pagdating sa sipatan ay talaga namang bullseye. Kung sa basketball nga ay shoot agad, charis. At ayan nga yung kanyang mga napanalunan, puro chichirya. At dito nga sa peryahan ay hindi maaaring wala kang dalang pera. Tanda ko nga dati ng mga kabataan namin, sina mama nga nakakapanalo ng mga baso sa ganito. Ay Diyos ko po, bibili na lang ako ng baso sa bayan. Baka nga halos lugi ka pa sa baso dito kapag ka dito ka tumaya ng tumaya. Hindi naman din kami tumaya sa mga ganyan dahil ito nga hindi ko nga din alam kung paano to laruin. Buti na lang talaga at hindi nga ako mahilig sa mga sugal na ganyan. At ayan, nakakatuwa nga din itong rides na to. Parang sa Enchanted Kingdom ay meron nga ganito. Tingin ko pa nga lang ay nakakahilo na. At dito nga sa pag-ikot-ikot namin ay dito nga kami napapunta sa may horror train. Sabi ko nga dito sa mga bata ay sumakay nga kami. Buti na lang talaga itong mga batang ito ay game na game naman. Ang haba din pala ng pila dito sa may horror train at bumili na nga din kami ng ticket. Ang ticket nga pala dito kada sakay mo ay fifty pesos nga ang bayad. At kahit wala pa nga kaming ticket ay pumila na nga din kami dahil sobrang haba nga ng pila. Si ate na nga lang yung pinabili ko ng ticket para nga nakapila na kami. Dahil medyo maulan nga ngayon ay medyo maputik nga dito sa peryahan. Kaya naman talaga maglalaba tayo ng sapatos bukas. Isinama ko na nga rin pala dito sa pagsakay itong aking asawa. Para nga din may kasama itong mga bata sa pagsakay dito sa horror train. Tingnan nyo naman, parang kailan lang ay mga baby pa nga itong mga batang ito ngayon, mga binata't dalaga na. Ang sabi pa nga nitong aking anak bago sumakay ay hindi nga daw siya sisigaw. Ay siya, sige, tingnan na lang natin pagka nga naandoon na tayo sa loob. At ayan, malapit na nga kami dito sa pila at kami na nga ang susunod na sasakay. Nakakatuwa naman talaga pag nakikita ko nga itong horror train ay bumabalik nga ako sa pagkabata.
Sa totoo lang kasi ay napakatagal na panahon na talaga pamula nung nakasakay ako dito.
Tandang-tanda ko pa nga dati, eh, nung huling perya ko nga ay nakita ko pa nga yung asawa ko. Pero nung mga panahong yun ay hindi pa nga kami magjowa, magkaklase pa lang kami. Syempre magkaklase pa nga lang kami nung mga panahong yun, kaya naman hi hello nga lang ang aming pagbati. At ayan, nakasakay na nga kami dito sa horror train pero muntik-muntik na na nga rin ako hindi magkasya. Hindi naman kasi ako na-inform na bawal pala ang plus size dito, charis. Kasya naman, yun nga lang ay sa may bandang puwet ay muntik na na talagang hindi magkasya. Pero dahil nandito na nga kami, talaga naman pinush ko na rin, charis. Aba, ay kung hindi mo naman ipupush, ay sayang naman ang fifty pesos natin. At ayan, itong aking anak nga ay hindi daw sisigaw pero nagulat naman kaya naman napasigaw din. Paano hindi magugulat ay nasa tapat niya na yung may maskara.
Kaya naman ayan, imbis na matakot ay puro tawanan nga lang kami ng tawanan dito sa aking anak. Ay talaga naman pumipiyok ng pagsigaw eh. Dahil nagbibinata na nga ay pumipiyok na nga ang boses. At ayan, si Ate Pia imbis na matakot nga ay tumawa na nga lang din ng tumawa.
Pero dati nga nung kasing edad nga din nila ako ay natatakot nga din ako sa ganyan. At ngayon nga matanda na tayo at alam naman natin na nakamaskara nga lang sila ay hindi na nga tayo natatakot. At ayan, si Ate Pia ay wala nang tigil ng kinatatawa nga kay Kurt. Paano sumubsob na nga sa kanya. Dalawang ikot nga lang pala to at may isang ikot pa nga kami. At ayan, hindi nga daw takot pero nagtaklob na nga ng muka. At dito sa padalawang ikot nga ay hindi na nga din siya natakot dahil nga nagtaklob na ng muka. Hindi ko na nga din pala nakita kung anong itsura ng mga nananakot. Pero sabi nga ng aking asawa ay nakamaskara nga lang daw. Syempre ayan, busy-busy nga tayo at kinukuhanan nga natin ng video kung anong reaksyon nitong dalawang ito. Pero si Ate Pia naman ay nagtataklob nga din ng mata. Ay sus, akala ko ba hindi mga natatakot pero mga nakatakip ang muka. Sus, wala pa nga yan ng mga kapanahonan namin. Yung iba nga ay nangahabol pa nga habang tumatakbo yung tren. At ayun, nakuhanan pala dito sa aking video na may sungay pala yung nananakot. At ayan, nakadalawang ikot na nga kami at palabas na nga itong tren. Pero narinig ko nga kanina ay dapat tatlong ikot nga to. Pero dahil napakadami nga ng pila at ang haba nga ay ginawa na nga lang nilang dalawang ikot. O diba, ayun, natapos na nga yun ang hindi man lang ako sumigaw at puro tawa na nga lang ang ginawa namin. Buti na lang at pagbaba ay hindi nga ako nahirapan. Syempre nasa likod nga yung aking asawa kaya naman may tagatulak ako ng puwet, charis. At pagbaba nga namin ay medyo umaambo na nga ng malakas. Buti na nga lang bago nga kami umalis ay nagdala nga kami ng mga payong. At dito nga sa isang payong ay nagsukob na nga lang kami ng aking asawa para sweet, charis. Hindi nga namin alam kung saan kami pupunta niyan kaya naman dito nga kami napatapat sa may bingguhan.
Naghahanap nga kasi kami ng masisilungan dahil nga medyo lumalakas na yung ambon. At ayan, dito na nga kami pumwesto sa may mga walang tao. Dahil nga ang hirap makipagsiksikan sa madami.
At ayan, habang inaantay nga namin tumila ay pinanonood nga nila itong video ni Kurt.
Ayan nga pala yung nasa horror train na tinatawanan nga nila si Kurt.
At maya-maya nga ay nakakita nga itong aking asawa ng masisilungan. Dito nga pala kami napapunta sa may mga nagko-color game. Halos lahat nga ay dito nga rin nakasilong. Pero yung iba naman ay naglalaro nga nitong color game.
Buti na nga lang at itong aking asawa ay hindi naengganyong tumaya.
Pero ako naman ay naengganyo naman akong bumili dito sa aking nasa harapan. At ayan, kita nyo naman, meron nga din silang tindang popcorn. Pero dito nga ako sa bituka ng baboy na takam. Dahil naku, ang tagal-tagal ko na nga rin talagang hindi nakakatikim niyan. Kaya naman ayan, napabili na nga rin ako ng isa. Alam niyo ba yung feeling na bumabalik nga tayo sa pagkabata? Lalo na pag yung isang bagay o pagkain ay matagal mo na ngang hindi natitikman. At ayan, binigyan ko nga itong aking asawa at itong dalawang bata nga no medyo tumila ay nagyakag nga dito sa may mga naikot. Parang mini roller coaster ba, ganun. Bago nga din kami umalis ay hindi nga pumayag itong dalawang bata na hindi makasakay dito. At bago nga din kami umalis ng bahay ay yung pera nga ng aking anak ay sa akin nga pinagkatiwala. Pero yung napamaskuhan nga niya ay hindi nga niya ginalaw. Ang ginalaw nga niya ay yung kanyang nasa alkansya. Hindi naman ako sumakay dito. Ang sabi ko nga lang kay kuya ay magbibideo nga lang ako dito sa may tabi. Sumama nga lang din ako dito sa taas para nga
videohan sila. Alam nyo na na kaya nga din ako nagtitake ng video ay para balikan itong mga memories na ito. Dahil noong mga panahon nga namin ay hanggang alaala na nga lang talaga dahil hindi pa nga uso itong pagva-vlog.
Dahil
At yung iba nga ay limot ko na nga rin. Kaya naman thank you Lord talaga at dinala nga ako niya dito sa mundo ng vlogging. Dahil lahat nga ng mga ganitong ganap at mga special na okasyon nga dito sa bahay, makukuhanan nga natin ng mga video.
so
Super sarap din naman talaga na balik-balikan yung mga ganitong memories.
dati
Dati-rati kasi kapag ka nagbibideo ako ay hanggang video na nga lang talaga at naiipon na nga lang din talaga sa memory ng cellphone ko. Hanggang sa mag full storage ka na nga lang at wala ka ng no choice kundi burahin na nga lang yung ibang video.
hanggang
Kaya naman ang ginagawa ko nga, ini-upload ko nga sa aking YouTube channel. Para in case nga na ma-full storage nga ako ay nandun nga lahat ng aking mga video. Kung ano nga lang din talaga yung ini-upload ko dito sa Facebook, ayun nga lang din yung naka-upload doon. Kaya naman kung gusto mong manood yung iba kong vlog ay pumunta ka na nga lang sa YouTube channel ko, Mommy Loy's Vlog.
kaya dahil
Dahil pag nandun nga kami sa bahay ng aking kapatid ay nanonood nga kami sa T V. At itong aking anak nga nung bagong tuli siya ay doon nga siya nanonood sa T V. Kaya naman na yun, tinatawanan nga siya ng kanyang mga pinsan.
kaya
At pagkatapos nga nilang sumakay ay dito na nga kami nagpunta. Sabi kasi ng aking asawa ay nagugutom na daw siya. Sabi sa inyo, napakamagutomin niyan. Bago nga kami umalis ng bahay ay pinakain ko na nga yan. Yun nga lang, lahat nga ng kainan nga dito sa Paseo ay maraming ang tao at punuan. Kaya naman ayan, wala na nga lang din kaming ginawa at hindi na nga rin kami nakakain. Nagkuha na nga lang kami ng mga picture dito. Ang sarap din sana mag-ikot-ikot lalo na kung hindi umaambon. Dito nga din kami napatapat sa may malaking Christmas tree. Kita nyo naman napakaganda nga at napakakulay. Ang ganda no, talaga namang damang-dama mo nga ang Pasko dito. Dito nga lang din kami tumigil ng aking anak at nagkuha nga lang kami ng picture. Nawala na nga yung aking asawa at hinanap ko na nga kung nasa saan. At nung nakita ko nga yung aking asawa ay sinundan ko nga at dito nga kami napapunta. Nakakita nga ako nung binibili kong Korea na spam kaya naman napabili nga ako ng dalawa dahil ang mura nga dito. Sa grocery kasi nung nakabili ako ay one thirty-five ay dito ay ninety-nine lang kaya naman kumuha na nga ako ng dalawa.
so
Bumili na nga rin ako ng seaweeds at dinamihan ko na nga at balak ko nga mag-bake sushi sa bagong taon. Kahit tuna nga lang ang lahok ay gustong gusto nga ng aking anak. At dahil wala nga kami makitang bakanting makakainan kaya naman ayan nagyakag na nga kami pa uwi.
dahil
Dahil yung asawa ko nga ay nabubugnot na at wala nga makainan. Nauna na nga din yung aking asawa doon sa pinagparadahan niya ng aming Mercedes-Benz. Kami nga ay sumunod na nga lang doon para hindi na nga lumayo pa yung aking asawa. At yung pamangkin ko nga ay naghahanap naman ng milk tea kaya naman dito sa nadaanan namin ay napabili nga kami ng milk tea. At itong pamangkin ko nga ay napakahilig nga din talaga sa mga ganitong inumin. Pero naku, nasermonan muna ni mother bago bumili dahil masama daw lagi ang nakaganito. Alam nyo na yon, napakaselan nga sa mga kinakain kaya naman halos lahat ay bawal. Wag daw nga kasi palaging umiinom ng ganito kasi masama din nga daw sa katawan. At lagi nga din talaga yung nagpapaalala. At pagkatapos nga niyan ay umuwi na nga rin kami at natalsikan pa nga ako nung truck. Sobrang bilis ba naman ang takbo ng truck kaya naman ayan, kita nyo naman para na naman ako nagputik niyan. At yun lang naman mga kumarites ang kaganapan natin ngayong Pasko. See you po ulit sa aking mga susunod na mini vlog. Till next video. Bye!